Pagdating sa trabaho, minsan laging nagtatalo si engineer at si foreman kung sino nga ba ang tama na proseso. Well, dito sa video natin na to mga bossing, share ko na naman sa inyo yung isang idea about sa paggawa ng bahay natin kung ano nga ba ang mauuna, poste or yung ating mga C H B. Well, sa paggawa ng ating bahay, kapag nauna yung poste is tama. Pag nauna, pag nauna din yung C H B is tama din. Pero meron tayong mga bagay na dapat maintindihan at malaman. Dito lang sa video na to, mapapanood mo at mapapakinggan mo kung ano yung mga bagay na dapat nating malaman, lalong-lalo na sa paggagawa ng mga ganitong methodology or yung mga practices. So para magkaroon tayo ng idea, kung ikaw ay uh, nanonood nito, panoodin mo itong mabuti at sigurado mapapasubscribe at mapapapalo ka dito kay JULYEMZ dito sa sasabihin natin. So ngayon, nandito na tayo sa ginagawa natin. Nandito tayo sa site kung saan ginagawa natin or sinasagawa natin yung ating mga practices pagdating sa construction work, kung ano yung ating mga methodology na ginagawa. Okay, so ngayon, si engineer, ang gustong mangyari pag gumagawa tayo ng bahay, mapa-residential man, mid-rise, high-rise, ay laging gusto na uuna yung mga column natin or yung ating mga poste, which is eksaktong-eksaktong tamang-tama yon mga bossing. Pagdating sa methodology natin, kinakailangan laging nauuna sa paggawa ng bahay or kahit anong infrastructure yung, yung ating mga poste. Bakit mga bossing? Dahil yung mga column natin ay dapat laging nasa hulog. So pag nauna yung mga C H B natin, merong tendency na mawala sa hulog yung ating mga wall. And then pag naglagay tayo ng columns, so maaari din na mawala sa hulog yung ating mga columns dahil susunod na siya sa mga C H B natin. So yun ang iniiwasan ng mga engineer natin. Isa pa, pagdating sa dimension ng ating mga column or yung laki, eh minsan hindi nasusunod yung laki ng ating mga poste once na nauna yung C H B. Minsan kasi yung nag-aasintada, sinasagad sa bakal ng poste, which is nagkokos na doon pa lang sa practices na yon, hindi na natin masusunod yung dimension ng ating mga column dahil isinagad na natin yung ating mga C H B. And then ang isa pang problema, once na nawala sa hulog yung ating mga poste, mga wall, minsan nagbibigay ito ng uh, masamang epekto sa mga foundation natin. Kasi Yung bigat kasi ng mga load ng ginagawa natin, eh minsan hindi nagiging balance. For example, pag tumabingi or nawala na sa hulog itong portion na to, merong part na yung foundation natin, yung part na yun, halimbawa, yun ang nawala sa hulog, nai-stress yung foundation ng columns natin, yung mga footings. Kasi hindi balance nga yung bigat, doon napupunta lahat, nagbibigay ng stress, nagko-cause yan na baka minsan mag-collapse pa yung building natin or maaaring matumba. Pag kinumpara natin sa tao, kung yung tao, for example, nakakatayo sa mga paa ng tuwid, maganda sa pakiramdam. Pero pag tumagilid ka ng konti, mararamdaman mo para kang matutumba, which is ganun din yung pwedeng mangyari dito kapag gumawa tayo ng practices na inuuna natin yung ating mga C H B. At syempre mga boss, idagdag pa natin kapag gusto nating mabubungan kaagad or magawa agad yung slab, kaya natin inuuna talaga yung mga columns. So para mas mabilis yung trabaho, pinahuhuli na lang natin yung mga C H B. Inuuna natin minsan yung uh, slab or mabubungan nang sa ganun kahit umulan, umaraw, pwede tayong maggawa. At yan, kung magsasagawa naman tayo, na uunahin natin yung mga C H B natin, ay bibigyan ko naman kayo ng mga idea kung ano-ano yung dapat ninyong gawin bago kayo magsagawa ng mga ganitong practices. At paalala ko lang mga boss, yung ganitong mga methodology or yung ganitong mga practices ay limitado lamang yung pwede nating paggamitan. So bali sa mga bungalow lang, uh, sa mga bungalow house lang natin pwedeng gamitin to sa mga small house project. Pagdating sa mga two-story residential houses at yung mga malalaking residential na mid-rise, high-rise, hindi na applicable yung ganitong diskarte. So kaya lang natin ginawa itong bagay na to kasi small house project lang yung ginagawa natin at syempre maraming gumagawa kasi ng mga ganitong practices, so para makakuha kayo ng idea. Alam nyo mga boss, pagdating kasi sa mga maliliit na residential home or kahit medyo malaki, hindi na nawawala yung ganitong tradisyon. Marami pa rin gumagawa nung mga ganitong practices na inuuna nila yung mga C H B kasi ang purpose nito mga boss, eh bukod sa mabilis yung uh, workmanship, yung trabaho, takbo ng trabaho, malaki yung natitipid nila pagdating sa pagpuporma. Yun nga lang, ang mga disadvantages nito, gawa gaya ng sinabi ko kanina, hindi natin nakukuha yung uh, saktong dimension ng mga column, nawawala sa hulog. So yun yung mga bagay na pwedeng mangyari kapag nag-una or nauna yung ating mga C H B. So para maiwasan natin yung mga bagay na yon, yung tip na ibibigay ko sa inyo, eh ganito lang, napakasimple. So paglatag natin ng C H B natin, mapapansin ninyo yung C H B na nilagay namin dito ay malayo sa ating mga rebars ng bakal. And then, mapapansin nyo nga pala mga boss, unahan ko na kayo, nawawala dito yung ating schedule ng ties, yung tatlong uh, two inches, four inches, nandun na yun sa ilalim mga boss, ha, baka hanapin nyo.
Okay? <clears throat> So ngayon, yung C H B natin ay nakalayo dito. So ang laki kasi ng uh, concrete clear cover na gagawin natin dito, kailangan natin is four centimeters. So kaya naman inilayo namin ng four centimeters itong ating C H B galing dito sa ating anilyo. So para makuha pa rin natin or mamit pa rin natin yung ating dimension ng column. Hindi tayo liliit, hindi lalaki. So yan yung unang idea mga bossing. And then kinakailangan itong poste, bakal ng poste natin ay nakatama sa hulog. Itong mga bakal na to. Nang sa ganon, pag nagkasa tayo ng C H B, ay hindi na tayo mahihirapan na makuha yung mga distance niya at para nasa alignment na rin itong ating mga poste. Dahil ipipix na kasi natin itong mga dowel. Itong horizontal dowel natin, ifinipix na natin dito sa poste, tinatali na natin nang sa ganon magkaroon din siya ng extra tibay. So para mabawasan or ma-reduce natin yung tendency na humapay itong ating C H B na mawala sa hulog. Itinatali na natin, ayan, gaya ng nakikita ninyo, nakatali na dito sa bakal ng poste. Ito naman, kinakailangan matibay, hindi siya gagalaw din, stable siya. Nang sa ganon, eh hindi. May yun, may iwasan nga natin yung pagkawala sa hulog ng ating mga C H B. At pagkatapos, yung C H B natin ay huwag niyo pupwersahin na pataasin. Lalong-lalo na mga number four na C H B, may limit yung taas nito hanggang five to six. Tapos papatigasin natin and then tsaka na tayo magpapatong kung gusto nyo. Or diskarte nyo naman, pag naka five to six layer kayo, pwede na kayong magbuhos ng poste. Pero itong gagawin natin dito is patataasin na natin siya. Papaabutin na natin siya dun sa bottom ng ating biga. So hindi naman siya rin uh, mapupwersa dahil hindi naman namin aasintadahan to ngayong araw lang na to. Patitigasin natin to kinabukasan. And then syempre, gaya ng sabi ko, yung mga bakal ng ating C H B, ng mga dowel natin, yung horizontal ay nakatali na dito, nakayapos na sa mga rebars natin. Nang sa ganon, magtutulungan na yang tumigas or tumibay. So ganun lang yung diskarte natin mga bossing. Basta tandaan nyo lang palagi, huwag nyo isasagad yung asintada, yung C H B natin. Magtira kayo ng clearance natin, yung concrete clear cover para makuha yung dimension ng columns natin. At huwag nyo pwersahin na asintadahan or pataasin ng todo. Nang sa ganun, maiwasan nyo rin yung paghapay ng C H B. At isa pang tips natin sa inyo para maiwasan nyo yung paghapay ng C H B. Eh, bossing, idagdag na rin natin to. Pag magbabakal tayo, yung bakal natin pagdating sa mga bintana, kita nyo, di ba, dapat ang bakal niyan hanggang dito lang. So ang ginagawa natin, dinediretso na natin, column to column. Kita nyo yun, column to column. Tapos saka na natin puputulin to kapag matitigas na itong ating C H B. Pag may poste na yan, may mga buhos na yan, pwede natin putulin. Support din natin to kasi ang ating pile ng hollow blocks, lalo dito, isang piraso lang. So prone talaga yan sa gewang. So malambot, mahina, oh, at saka magalaw siya. And then, Huwag din natin pupwersahin ng uh, pagpapataas yan. So kailangan may limit yung ating uh, ano, katulad nito, hanggang seven na layers lang kami, stop na, tomorrow naman. So yan yung ating tips. So kita nyo mga boss, di ba? Matibay yung ating C H B kasi dineretso natin yung bakal. So makakatulong din yan pansamantala, temporarily lang yan mga boss, hindi yan na uh, pangmatagalan. Para support lang natin para hindi gumalaw yung hollow block. So ang isang kagandahan pa dito mga boss, nakakatipid tayo ng mga forma natin. Dahil meron na tayo mga hollow blocks at syempre mas madali tayong magpatibay ng mga forma dahil meron na tayong sasandalan ng hollow blocks. Yun nga lang, paalala lang sa inyo, pagpopormahan na natin tong poste na to, double check nyo pa rin yung mga formworks natin, yung mga forma natin, if nasa hulog ba siya. Okay? So, pag halimbawa naman na nawala sa hulog yan, minsan nare-remedyohan pa natin yan, nakukuha pa yan sa hila-hila. So, ganun lang mga boss. Check nyo lang palagi yung formwork. At so yun, natunghayan nga ninyo mga boss yung ating ginawang uh, review about kung anong talagang mauuna, kung poste or C H B. Well, pagdating sa construction works, uh, pagdating sa mga methodology at saka sa ating mga practices na ginagawa sa construction work, lagi tayong lalagay sa tamang proseso. Ngayon, pwede tayong gumawa ng sarili nating mga idea, sarili nating diskarte, basta uh, maganda yung magiging feedback nito at uh, okay naman siya. Pero syempre, lilimitahan lang natin yung mga sarili nating diskarte about sa construction work. Susunod pa rin tayo sa proper uh, methodology na ginagawa natin. So para hindi mawala sa proper standards works yung ating mga gawa. So yun mga boss yung ating uh, ginawang uh, review. So kung nagustuhan nyo, subscribe at i-follow nyo si JULYEMZ para sa mas marami pang video about sa construction work. Ngayon, kung meron kayong idadagdag sa comment section natin, idagdag ninyo. At sa susunod na gagawin natin mga video, eh maka, maka, makatulong yung inyong mga comment. So yun mga boss, at maraming maraming salamat sa inyo.